Good news mga batang Maynila. Dumating na itong 28 Tamaraw FX para sa District 5 ng Manila. Ito ay gagamitin sa rescue at iba pang mga operation. So ito ay sa mga ilang barangay. Pangalawang batch na to ha. So ganito katindi ang pamumuno ni Congressman Erwin Tieng sa District 5. At syempre sa tulong ni Yorme at ng LGU ng Manila at ng national government. Ganito talaga kapag may teamwork, government official talagang tuloy ang progreso.
Purpose. O, hindi sa bangketa. O, para maliwanag tayo. O, sa mga pribadong pag-aari ng siyudad ng Maynila, cancer center, o, sports facility. O, tapos ito, direktang pakikinabangan ng ating mga kababayan. Eh kung lahat ng congressman ganito magtrabaho, di less ang problema ng puro flood control. Wala, hindi naman nakokontrol yung flood. Oh, eh. At least ito, tangible. Nahawakan. Kaya tayo, oh, instead of looking back and keep on looking back, we look forward. Always move forward. O, kaya naman ako natutuwa, oh, dahil may ilang congressman na nakikinig yun sa aking ibinibilin. Bakit? Eh, yun naman eh kapakinabangan ng taong bayan sa lungsod ng Maynila. Kaya today, kaya tayo nagkakasama-sama. O, palakpakan natin si Congressman Erwin. Nandito dito yung mga konsyal natin. O, si Konsyal Che Borromeo. O, si Bobby. O, sobra-sobra na tong konsyal ninyo. O, kasi meron na kayong bagong konsyal, o, Erica Platon. O, andi dito si Tolmac. O, JB. O, Simon. O, swerte ng Toyota Manila. Panay tama nila ngayon sa gobyerno. O, sa kahapon natanggap natin yung tatlong makisig na mobile pinagkaloob sa atin, libre, o, ng FFCCCII. O, yun. At sila rin na nagbigay sa atin ng 30 Yamaha NMAX para sa mga pulis at may darating pang 40. Basta talaga nagtulong ang national government at local government, if it is in synchrony, it would be better and it's going to be better for our constituency. O, ngayon naman, kayo mga barangay official na nandito, eh, hindi ko alam kung nag-birthday kayo kahapon, kung napakinggan nyo na to, nung sinabi ko, May ipadadala ako sa inyo itong mga darating na ilang oras na lang, ilang araw na lang. Meron akong special na regalo sa inyo sa mga barangay. On top na ipamimigay natin sa inyo at sa pangkalahatan sa lungsod ng Maynila. Huwag kayong mag-alala. Balot na balot na. O, yung sinimulan natin na regalo sa bawat pamilyang Manileño, itutuloy natin this December. Kahit na tayo'y tukod na tukod, nagawa na, I love you. Kahit tayo hirap na hirap, nairaos natin. At the same time, yung mga lolo't lola ko, nandyan na rin yung regalo nila, dumating na rin. So may regalo na pamilya nila, may regalo pa silang personal sa aking mga minamahal na senior citizen.
I love you!
Pero bago ang lahat ng yon, eh kasi naawa naman ako sa ibang tanod, ibang kagawad. Oh, eh, lagi na lang nagbabatuhan ng sardinas. Oh, ngayon, itong linggong ito, most likely, mag-uumpisa na, hindi ko alam kung today. Oh, kasi pinabababa ko na yung memo kay OIC Barangay Bureau Head Laris Borromeo, yung memo sa lahat ng barangay. Kasi gusto ko magbatuhan kayo ng corned beef. Oh, ulitin ko ha. Oh, Chairman, SK Chairman, Kagawad, SK Kagawad, Secretary Treasurer, oh, SK Kagawad, oh, at XO, o pati mga tanod ninyo. Oh, lahat sila. Oh, meron kayong i-deliver sa inyong bara-barangay sa 896 barangay. 850,000 na corned beef dilata. O, may unahin ko na kayo. Kahit papano yung mga tanod ninyo, love you. O, yung mga tanod ninyo, may mapaghari mo na naman. Alam niyo, yung mga tanod, konti lang ang natatanggap niya sa gobyerno. May kapalit pang kulata. O, nabubugbog pa minsan yung mga tanod, kawawa naman. Pero ito yung ating mga frontline na habang ating mga kababayan natutulog, oh, may nagbabantay voluntary sa ating mga kanya-kanya tahanan. So, mga barangay official, steady lang kayo sa Gedli. May awa ang Diyos. Matatapos natin ang December 31 ng 2025 na nakaraos. Hindi maluwag, hindi Hindi masagana man lang, but komportable. Oh, yun ang aking minimum goal sa lungsod ng Maynila. Kaya nga gusto ko i-deploy pa rin, ibigay pa rin yung pamasko ko sa bawat pamilya Manileño para yung mga salat sa buhay, yung masabi natin, yung sinasabi sa atin lagi ng mga matatanda natin, para meron kayong mapagharimunan kahit papaano. Walang magutom sa lungsod ng Maynila. So muli, ito ay patunay muli na ang national government, local government, kapag nadulot sa kani-kanyang mamamayan. So magandang araw sa inyo. I will see you. May Christmas party pa kayo. Parang ayaw nyo. Huwag na lang. Chill-chill lang kayo. Ha? May awa ang Diyos. Muli, palakpakan natin Congressman Erwin Tieng, Vice Mayor Chi Atienza. At sa inyong lahat, good luck para sa ating mamamayan ng lungsod ng Maynila. May awa ang Diyos, sa tulong ng Panginoon.
So itong mga 28 Tamaraw FX na turnover na, napakagaling ng congressman nyo dyan sa District 5, si Erwin Tieng. So sabi ni Yorme, itong mga pagbili ng mga sasakyan ay magagamit, tangible kumbaga. Kumpara mo dun sa flood control, di ba? Million-million, pero wala kayong nakikita. Ghost project, may nagawa naman, sira na. So ito yung pakipagtulungan ng congressman, national government at ng LGU ng Manila. So ito ngayon ay dadalhin sa mga iba't ibang barangay. So marami pa to ha. Ito pa lang mga second batch ang nabigyan ng mga unit. So malaking tulong ito dahil parang multi-purpose na rin yung paggamit nito ng Tamaraw FX. So brand new yan, galing sa Toyota. Ta ganyan katibay, di ba? Ano masabi niyo kabayan? Tapos nabanggit din ni Yorme yung mga donasyon. Kaliwat kanan, meron pa mga motor, at meron pa mga iba. Makikita niyo naman sa live ni Yorme talagang napaka-active ng kanyang page, no? At saka sinasabi niya lahat ng mga natatanggap niyo. Yan. So abangan natin sa mga nagtatanong dyan, itong Tamaraw FX ay meron siyang sticker dito sa labas. Makikita mo yung pangalan ni chairman at kung anong barangay. Exact. May zone din. So ito na po yung brand new unit. Ganitong project sana. Ito transparent talaga. Marami tayong nakikita mga barangay dito sa Manila na yung gamit nila mga kan lang yung mga hindi sasakyan eh, mga naka-e-trike lang. So ito siya, magamit to pang ibang purpose tulad lang pag may sakuna or kung may mga events, di ba? So ito yung pagbabalik ng Tamaraw FX, no? Di ba? Mahigit more than 20 years na yun eh. So binalik nila ito, mas improve na Tamaraw FX, para siyang Hilux yata ito eh. So kasyang-kasya sa likod, siguro mga kwanto, 12 to 18 seater ba? Ayan, sa likod ang laki oh.
So sabay-sabay umalis ngayon dito. Kinuha ito ng mga barangay officials ngayon, may sasakyan dyan. No? Yan na, ito yung budget na hindi tinipid, oh. So iba talaga dito pag may teamwork. So itong 28 na Tamaraw FX, na yung iba nakalis na, ito yung gagamitin sa District 5 sa kanyan, kay Erwin Tieng. So maganda ito dahil kwan daw, halos lahat ng mga barangay doon ay magkakaroon. Itong nabigyan ng mga Tamaraw FX, second batch na to. So marami pa nga kailangan dito. Swerte yung mga kwan dito, District 5, no? Magagamit nila na pang multi-purpose itong sasakyan, pang rescue. Ito yung mga sample unit to. Yan ba yun, no? Kanya 28. Kanina, tapos na yung kwan dito, nasalita si Yorme. Ito ka ba, tingnan natin yung loob. So dito sa bawat gilid may nakalagay ang barangay. Tapos zone number, tapos kay chairman. Oh. Oh, yan, sa good news sa mga District 5 ba, makikita nyo to sa mga ibang barangay tulad nito, 658 Zone 70. Yan. Ito yung pagbabalik ng Tamaraw FX, di ba? Kung meron pa kayong makikita mga Tamaraw dito sa ibang lugar na matagal na, mga more than 20 years na. Ganyan katibay itong Tamaraw. Yan, so abangan natin. Sa mga nagtatanong, yan, makikita nyo to sa kanyo, sa mga harap ng barangay hall nyo. Kitang-kita yung pangalan, no? Nakaprint na yung mukha. So, yan po yung update natin dito. At yan, napakaganda talaga. Pagbalik ni Yorme, no? Maraming mga pagbabago. Ito, kwanto, magagamit talaga yung sasakyan na yan, no? Imbes sa mga ibang project.